Halina mga bro at pag-usapan natin to. Nagsalita na si Magic Johnson patungkol sa naging desisyon ng Los Angeles Lakers sa trade kay Luka Doncic. Nagkaroon nga ng kasunduan ng Lakers at ang Dallas Mavericks na nagpagulat sa mundo ng NBA, ang trade sa pagitan ni Anthony Davis at Luka Doncic. Marami ang nagtanong kung bakit parang okay lang sa Dallas na itinrade nila si Luka na nasa edad 25 pa lamang, na marami pa siyang magagandang taon na darating sa kanya. Pero para kay Magic Johnson, naniniwala raw siya na makikinabang ang Lakers kay Luka, na sila raw ay nakapagdagdag ng motivation upang sila ay magtagumpay. Magiging magkakampi na nga sa Lakers sina LeBron James at Luka Doncic. Isang unique na kombinasyon na magdadala ng sakit ng ulo sa lahat ng mga team sa NBA. At naniniwala nga itong si Magic Johnson na sina Luka at LeBron ay aangkop daw sa isa't isa. Magagawa rin daw ni Luka na ang Lakers ay maging championship contending na team. Maalis pa raw nito ang pressure kay LeBron dahil sa kakayahan nitong makascore at magaling din daw ito na playmaker na mas magpapagaling pa nga raw sa lahat ng mga players ng Lakers. Si LeBron naman daw ay magiging positive influence kay Luka na matuturuan daw nito si Luka ng championship mentality na kabilang doon ang pagseryoso sa kanyang pagpapakondisyon. Pero habang si Magic Johnson ay kumbinsido naman na magiging matagumpay ang pagsasama ni LeBron at Luka, hindi naman naniniwala doon si Charles Barkley at hindi niya sinang-ayunan ang sinabi ni Magic Johnson. Pinaalalahanan ni Barkley sina LeBron at Luka na sila ay kapwa dominante sa bola na maglalaro ng magkasama. Na hindi nga pinansin ni Barkley ang paniniwala ni Magic Johnson sa pagsasama ni LeBron at Luka. Ipinunto pa ni Barkley na kailangan na raw umatras ni LeBron at pabayaan na si Luka ang mag-take over sa opensa, na siyang ginagawa na nga ito ni LeBron sa pagsasama nila ni Anthony Davis. Kinuha ng Lakers si Luka upang may magdala sa kanilang team kapag si LeBron ay magretiro na. Sinabi pa ni Magic Johnson na siya raw ay associated na sa NBA ng 45 years at ang trade daw kina Davis at Luka ay isang napakalaking trade na hindi pa niya nakita na trade sa pagitan ng dalawang superstars na nasa kani-kanila pang prime ng paglalaro ng basketball. Ang Lakers daw ay nakakuha ng 25 years old na superstar at ito ay magaling na long-term na pagkilos para sa prangkisa ng Lakers pagkatapos na si LeBron ay magretiro na. Isa nga si Giannis Antetokounmpo sa mga nagulat sa naging trade ni Anthony Davis at Luka Doncic. Para sa kanya, masaya raw siya na ang isang European player na ang mukha na ngayon ng Lakers na makakasama ni LeBron James. Gusto raw niya na si Luka ay nasa Lakers at gusto rin daw niya na si Nikola Jokic ay mapunta sa New York Knicks dahil gusto raw niya na ang lahat ng European players ay mapunta sa malaking merkado upang makakita ng isang bagay na hindi kapani-paniwala. Iyon daw ang gusto ni Antetokounmpo. Iyon daw ang pangarap niya. At hinihiling daw niya sa Lakers at sa Mavericks ang pinakamagaling sa pagpapatuloy ng kanilang journey. Nung lumabas nga ang balitang trade kina Davis at Luka, si Antetokounmpo ay napareact ng dalawang emojis sa post niya sa X. Nagpost siya ng isang nilalamig na mukha na may kasamang globe na emoji na ang ibig lang sabihin dito ni Antetokounmpo na ang NBA ay isang malamig na mundo na maging ang isa sa mga top players sa liga ay maaaring may trade pa rin. Ang post na ito ni Antetokounmpo ay halos aabot na sa 5 million views.